Anong magandang negosyo ang pwede kong simulan? Simpleng tanong, simpleng sagot. Alam nyo ba ako, nung gusto kong magsimula ng negosyo, wala na akong isip-isip kung ano nga ba ang mas mabenta, ano ba ang mas tatangkilikin ng mga customers, kundi ito lang. Dahil meron na po akong experience at love ko pong gawin yung clothing business, doon ako nagsimula. Hindi po tayo eksperto sa pagninegosyo, pero meron akong ma-advise sa inyo. Kung ang tanong ninyo anong magandang negosyo, ang magandang negosyo ay yung babagay sa'yo. Halimbawa, gusto mo magbenta ng burger, gusto mo magbenta ng pizza, hindi ka mahilig magluto, eh, wag mong ituloy yan. Kundi, gawin mo yung bagay na gusto mong gawin, na mahal mong gawin. Na ibig sabihin ko kasi, pag dumating yung mga hindi gaanong nakakasayang sitwasyon, masaya ka pa rin. Bakit? Dahil nandun yung gustong-gusto mo yung ginagawa mo at mahal mo yung ginagawa mo. Dahil kung hindi mo po mahal ang ginagawa mo, ang mangyayari sa'yo ay mai-stress ka, napipilitan kang trabahuin, hindi mo minamahal yung ginagawa mo, posible kang magkasakit. Posible lang ha. Kaya kung gusto mo na simulan ang magandang negosyo, ayun ay ang babagay sa'yo. Maraming salamat at sana may natutunan. Bye!